Kasi na sabi mo, sabi mo na four hundred lang.
Hundred twenty-five. Hmm.
So ngayon may pinadala sila sa akin four hundred pambayad sa kuryente.
Hmm.
Ito kuya, may iba, tapos dagdagan mo na lang to.
Opo. Ah.
Ito, one, two, three, four. Maganda magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan ay pupunta tayo sa bahay ni Nanay Trening para ipahatid ang grocery saka lambat po, electric fan. Tara mga kababayan, samahan nyo kami. Kung kayo po bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami. So ito mga kababayan, ito na po yung bahay ni Nanay. Yan. So, papasok tayo. Kuya,
So, dito lang ho.
magandang hapon.
Magandang hapon.
Ka kamusta na?
Ito po. Kakarate lang po.
Karating mo lang.
Opo.
Eh, saan ka galing yan?
Sa pangisda.
Nangisda kayo?
Oh, ayun.
Ah, ganun. Pwede makita yung huli niya, kuya? Diyan, diyan lang, kuya. Diyan lang. Ay, kadami.
Hmm.
Diyan, diyan lang tayo, kuya. Pwede ba tayo dyan?
Okay.
So, ayun mga kababayan. Ang nagaling si kuya sa pang pangisda.
Karating.
Ayan. Ah, kamusta yung lambat, kuya? Akala ko hindi na nakakahuli.
Malutong na.
Malutong na siya.
Hmm. Tagal na.
Kung, kung yun ay hindi pa malutong, marami kang huli dapat.
Opo. Dapat sana marami. Marami yan, oo.
Maraming marami. Saan kaya, saan kayo banda ng huli nun?
Sa, dito sa may Nyugan. Sa, sa Nyugan, sa may, ano, Taal.
Sa Nyugan?
Taal.
Ah, ayun mga kababayan, oh.
Yan. Yan nahuli namin.
So yun mga kababayan, kararating lang din ni Kuya.
Opo.
Mag alas dos pasado na.
Hmm. Alas dos na.
Oh.
May, may, may baon na na kung kaunting kanin.
Ah, nagbaon kayo ng kanin.
Opo.
Ano oras kayo umalis kanina?
Alas sais.
Alas sais.
Mm.
Ay kuya, malinis na bahay mo ah.
Opo. <laughs> Oo.
Nilinis mo? So yun mga kababayan, ito po yung huli niya. Mga ilang kilo to kuya?
Ma, ma, limang kilo yata.
Alam, mga buhay pa. Mga limang kilo. Magkano isang kilo benta mo kuya?
Ah, uh, bisa sandaan.
Sandaan.
Mga ah, ah, siyam na piraso.
Sige nga kuya, sige. Sige kuya, tara, pasok tayo.
Mm, sige po.
Grabe. Hello, magandang hapon nanay.
Hello.
Magandang hapon.
Mm.
Ay, mapo ka dyan kuya.
Buko kayo, buko kayo.
Sige, ikaw na kuya.
<clears throat> Oh, hindi, hindi.
Kuma kumain ka na ba? <laughs> sa, sa, ba sa baon mo.
Hindi pa. <laughs>
Ano biya ano baon mo kanina?
Yang kanin lang, saka, ayan.
Gulay na ang palaya.
Ang gulang palaya, ayan.
Oo. Dito kayo banda kuya para magkita kayo ni nanay isang ano.
Hmm.
Ayan.
Usad mo dito.
Ah, electric fan mo na, eh. Ba't hindi pa umandar?
Papaayos kaya yan.
Ha?
May, may diferensya yan.
Di ito, yung isa.
Ayan. Ah.
O, bubuksan mo yan.
Uh,
Ah, di ganun. Tapos, masih pag ano, sira, tapon.
oo. Mm.
Eh, nakaraan na, hindi siya umandar. Ay, pinaayos mo yon?
Kaya, inayos ko.
Ay, ka lang marunong mag-ayos kaya?
Opo. Mm.
Alam, alam mo ba, Nay, dahil nakita nila na wala kang electric fan, patayin mo na, Nay. Patayin mo muna.
Mm.
Yan.
Sunod mo na.
Gusto namin ipagawa.
So, nung nakaraan kasi, wala siyang electric fan.
Opo.
Nakita ng kang mga sponsor.
Opo.
Nagpa, ayan, binila ka ng bagong electric fan.
Opo, eh.
Ayun. <laughs> Masaya ka, Nay?
Ayun, salamat.
Ah, ayan.
Uh, masaya.
So, ayun mga kababayan, si tatay ay kararating lang.
Mm.
Alas dos media na. Ano oras kayo umalis kanina, kuya?
Alas sais.
Nang maga?
Umaga.
Tapos yun lang ang huli nyo.
O yung huli.
Eh, ma ibibenta mo yan.
Ma, ma, ibibinta.
Oh, eh, mga magkano ba mabenta yun?
Pag mga isang daan lang ano.
Yung kilo. Eh, mga ilang kilo ba yun?
Mga limang kilo ho.
Mga limang kilo.
Mm.
Pinta mo na kung kilo.
Ah, ganun.
Tilapia ba lahat yan?
Hey.
Okay lang. So yun mga kababayan, ah, mayroon kaming pasalubong sa iyo, Nay.
Sige,
Mm, po.
At sa inyo tayo, ito, ay mayroon tayong uh,
salamat.
Oh, daya pero
diaper. Ah,
Maraming salamat po sa ano.
oh.
okay.
Hindi na hindi na tatabak akong labahan.
<laughs> ah, ah, kasi mayroon tayong grocery.
Ayun. Opo. Mm.
Ayan.
Eh,
Mm.
Maraming biscuit yan, ay. Dilata, maraming dilata po yan, ay.
Oo.
salamat po, Kutsel.
Mm. Mm.
Ah, mayroon ka dyang
Ah, salamat, Kutsel.
Opo.
uh, electric pan.
Pa. Oo.
Ah,
Ah, sige.
Oo.
Thank you very much.
uh, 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 maraming.
Maraming salamat po sa lahat mga vlogger.
Opo.
Uh, pa ba? Thank you, thank you, thank you.
Opo. Mm.
So ngayon tayo, tinan mo yung lambat na nabili ko.
Ah, ilan na?
Pagkabuo, ma mahal pala pagkabuo.
Mahal.
Mahal.
Magkano?
Ano siya, yung kasi yung sa kabila na binibilan ko, nung nine sixty, ano, sarado.
Ah,
So ayun, nabili ko yan ng one thousand fifty.
mahal pala, no?
Ah, mas mahal.
Mahal.
Sabi ko yung ano lang,
Kung nakasama ka, dapat na-assemble lang natin. Iba nung nakaraan, i-assemble lang natin.
Oo.
Kaya
mas mura lang.
Mas mura, oo.
nakakamura tayo dun, di ba?
Mura lang, ano,
Mahal to.
Hmm, napamahal nga tayo.
yung wala na pamataw, walang pamataw.
Napamahal, oo.
Mm-hmm.
Bibilan na lang sila.
Hmm.
Yan, kompleto yan. May pamatuloy yan.
Meron na.
Hindi ka naman nahira, mahirapan paggawa.
Oh.
one hundred meters to.
Ewan ko, basta yun daw ang ano, bawat ano, eh, yan ang metro. Kasi pagkabuo na binili, eh, hindi, na, hindi natin nasusukat kung anong ano yan.
Hmm.
Mangisda ka bukas, iyan ang dadalhin mo.
City, numero siyete.
Hindi, ano lang yan kuya, size.
Size, ay, size, oh, size.
Oo, sinabi ko size.
Hmm.
So, okay na yan.
Size.
Nakakahuli ba yan?
Okay na. Opo, okay na.
Ayan mga kababayan, masaya-masaya si tayo.
Oo.
Kin isda, padal mo.
Okay na ba?
Siyempre, mayroon tayong bigas.
Oo.
Ha, maraming
Ayan.
Ayan.
salamat.
Ah.
Ayun, oh.
<laughs>
Hmm.
Dagan salamat.
Hindi na kami magutom.
Ayan.
Para kini isda. Padal mas.
Ay, symbol natin yung ano mo.
Yung electric pan na, ano mo na, para mahanginan ka na, mapalitan natin.
Mm-hmm. Opo. Um.
So, ayun mga kababayan, ano masabi mo kuya? Eh, bago na lambat mo.
Oh, maraming salamat ho sa bagong lambat. Eh, kasi yung lambat ko, ano, punit na yung isa.
Pada, salamat sa nagtulong sa amin vlogger.
Ah, punit na punit-punit na talaga.
Hmm.
Maraming salamat.
Pero naka,
Ah, uh,
Malaking
buti nakakahuli pa.
uh, kauli, paumang na lang.
hanap buhay naman.
Ha?
Paumang.
Ah, paumang lang siya.
Hmm, paumang siya.
Ayan, anong gagawin mo dyan pagka ang huli dyan, pag huli dyan?
Pangulong.
Ah, pangulong siya.
Hmm.
Pangulong, pagka pangulong, madali. Mm.
Ah, ibig sabihin, iumang mo ng madaling araw, tapos tatambayan mo doon, mga
Mga alas, ah, minsan, dala, minsan isang, isang oras, minuto lang, pan, pandaw, pandaw.
kalating araw, ahon na. Ah, gano'n. Ah, panda-pandawin lang, tapos laglag, balik na naman.
Mm. Mm. Balik na naman. Tapos, isa, pa, eh, palipas mo na isang oras.
Ah.
Isang oras, mawa, hinga, pahinga ka naman sa bakawan.
Mm. Mm.
<laughs> Punong kahoy.
Ay, maganda yun, kay may pahinga eh.
<laughs> Oo, doon sa taas ng punong kahoy.
Mm.
O din si mama.
Mm.
Oo, mahangin, magpahangin-hangin ka muna.
Mm, do. Mm.
Nagbabike ka lang?
Nagbabike.
Oo. Si nanay kasi, na, na, napuntahan ko rito na nakaraan, eh, nag-iisa lang si nanay.
Sa, inabutan kami ng wheelchair, bago.
Ay, binigyan kayo ng wheelchair na bago.
Opo, yung kumare, kumare ko.
Ano yun, bigay lang sa inyo?
Bigay po.
Aba, hindi galing sa mayor.
Mm. Hindi, kay, kay, kay Maring Nele.
Ah, binigay niya talaga.
Opo, kay Paring Oreo.
Paaraw mo na.
Mm.
Eh, opo, kuma, kumpa, kumare namin buo.
Na naawa siya? Mm.
<laughs>
Ah, buti naman nabilhan kayo ng wheelchair.
Mm, dati niya, da, dati sa kanya yan. Yung na, napilay siya.
Oo.
Mm.
Ah, nung okay na, ibinigay sa inyo.
Oo, gamit ni.
Binigay niya sa, sa amin, oh.
Ah, gamit na.
Gamit na. Ah.
Mm.
Ito nga plastic, balutan mo
Ah.
Mm.
tilapia.
Ah. Ha?
So, ayun mga kababayan, si tatay...
Bigyan, bigyan ko yung pang-ulam nyo.
Eh, hindi na po. <laughs> Eh, bibili ako.
<laughs> Ha?
Bibili ako.
<laughs> Malalaki yan eh.
Mm. Ayun po mga kababayan, si nanay.
Bigay mo malalaki mo.
Nay, masaya ka, Nay?
Oo.
<laughs>
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Ah.
Malaking tulong ito sa wala akong diaper.
Opo. Mm.
Ah, wag ka nang ano muna. Eh, wag ka munang ano. Dito ka kuya, dito ka kuya.
Opo. Mm.
Para ganyan oh. Kasi may electric fan dyan eh.
Ah.
So ayan. Ayan.
Opo po ako. Mag-ano ko kalamansi.
Yeah.
Napakahirap dito mga kababayan kasi ang pisto ay ano eh.
Mm.
Ah, may mga laban pa.
Mga ano, mga, oh, naglaba ako kahapon.
Oo. Naglaba kayo kuya? Naglaba kayo? Mm-hmm. Ikaw lang din nagla.
Wala na, oh, ako naglalaba, walang ibang malaba, mautusan eh.
Dapat dito pa may mga nakahangar na tuyo na yan.
Ah, uh, dan.
Okay na yun kuya.
Ah.
Okay na. So ayan, inasimbol ni ano ni Missus yung ano yung electric fan para masubok natin kung gumagana.
Um, mm.
Mahirap pagka hindi gumagana, ibalik natin doon.
Ang ano namin, bayaran namin sa kuryente, yung naipon.
Magkano kaya bayaran nyo?
Ano, nasa one thousand to.
Sabi ni nanay, four hundred.
Hindi, ito.
Hindi, sa tubig lang yan.
<laughs> Ha?
Tubig.
one thousand sixty-nine.
Ah, one thousand sixty-nine ba?
Oh, baka maputulan kami yan. Naawa ko dito. Kaya nagsikap ako mag
Ang salamat.
Sabi kasi ni nanay,
Hmm.
mag-ipon-ipon.
Ang sabi mo na ano, ano lang, four hundred.
Kaya dumating ang bill, apat na buwan.
Pantiyan mo si, ano, takpan mo muna si nanay, baka makita sa kamera natin.
Opo. Ito.
At nakasaksak pa.
Hmm.
Ayan, maandar na mga kababayan yung electric fan. Mahangin na, mahangin.
Oh, pamangin na. Oh.
Ayan na, tama na.
Ito pala mga kababayan ang bill nila. Eh, akala ko eh four hundred lang, eh pala tubig lang pala yon.
So,
Nabayaran ko ng tubig.
Ah, mag magkano?
Nasa eight hundred eighty-six.
Tubig?
Oh, eighty-six.
Mm. Eh kay nanay pala, wala pala sigurado kay nanay na yon.
Mm, yung kuryente namin.
Ito ang totoo kasi ilang buwan to kuya?
Apat.
Itong kuryente?
Opo, apat. Mm.
Ah, kaya nasabi niya siguro po apat, ibig sabihin two fifty isang buwan.
Mm.
Kaya pala sabi ni nanay,
Apat.
Mm.
dalawang buwan.
Mm, apat yan eh.
Mm.
Kasi ganun din sa ano, apat din sa tubig.
Mm.
Kaya binayaran ko agad, nag-ipon-ipon, nakaipon ako mga pambayad.
So ito, ito, hawakan mo nga.
Ibisalit na pagkain namin, kahit wala kami pagkain, basta ma maipon namin
Ngayon, nakikaipo na siya ngayon.
Ah, basta maipon ang pambayad sa kuryente.
pambayad sa kuryente. Tubig.
Eh, magkano na naipon nyo?
Ay minsan naiipon ko mga naabot na isang libo. O yan.
Ngayon, may naipon na ba kayo? Nakabayad na ba kayo?
Wala pa. Nakabayad na kami sa tubig. Sa, sa kuryente, hindi naman.
Ah. Eh, hindi pa kayo. Eh, magkano pa lang naipon mo dyan?
Hindi pa. Wala pa. <laughs> Ito lang, may panibagong ipon naman.
Wala pa. Eh, kailan pa pwede, kailan ang, ang anong due date niyan?
Ito sa ano, sa ano, sa twenty,
twenty, ano, twenty-five.
oh, September twenty-five, oh. Hmm.
Ang due date niyan.
Oh. September twenty-five.
Kasi na, sabi mo, sabi mo na four hundred lang.
Hmm.
So ngayon, may pinadala sila sa akin four hundred pambayad sa kuryente.
Hmm.
Ito kuya, may iba, tapos dagdagan mo na lang to.
Opo. Ah.
Ito, one, two, three, four.
Mauna ate.
Oh.
So ayan.
Ay, mabayaran mo na.
Kasi sinabi nila four hundred ngayon, nag, nagpaabot po yung ating mga kababayang O F W, yung Pinoy Vloggers Charity Group, ng four hundred plus yung grocery ninyo na
Ah. Oh.
Oo.
na, na
Maraming salamat sa tumulong sa amin.
Hmm.
mm, kasi ang lambat natin ay one thousand fifty.
one thousand. one thousand fifty.
Oh, one thousand fifty kasi yung binibilang ko dun sarado kasi tanghali po kami bumili.
Sa sa talaga yung bumili?
Oh, sa Atlag. Kasi nung nakaraan doon din ako bumili, may, may binigyan din kami ng lambat doon sa may bukid.
Ay, doon sa Hmm. Oo.
Yun din ang hiniling, si Sally, yung naglalako din ng tilapia dyan.
Hmm.
So ayun mga kababayan, oh, buhay pang tilapia nila. Oh. Pakita mo yung tilapia.
Po.
Humihinga-hinga pa, yun pa. Oh.
Humingi pa. Oo.
Piliin mo na lagi, bigyan mo
Ayan.
Opo.
sa kanila.
Ayan.
Opo.
Ayun mga kababayan, pasasalamatan ko lang po ang Pinoy Vloggers Charity Group. Siyempre, ang, ang nagpaabot po ng tulong yung ating mga kababayan na sila po ay nagambag-ambag.
Hmm. Hmm.
Uh, hindi ko na po mabanggit lahat, pero yun po lahat ay ang Pinoy Vloggers Charity Group ang nagpaabot sa inyo ng tulong. So yun, pa, lahat mo yan, yung nagpadala ng lambat, pambiling lambat, pambili ng electric fan, at saka yung four hundred, tapos yung brand na pinang-grocery natin, tapos may isang grocery pa.
Oo. Mm. Mm.
So lahat-lahat po yan ay galing sa ating mga Pinoy Vloggers Charity Group. So siyempre mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Marami po Marami marami po sa
Lahat po ng inyong pong pinadala ay nandito na, binigay na natin.
Opo.
So mga kababayan, nadatnan po natin si Tatay Wilfredo na na nangisda siya, dumating siya mga alas dos media na, wala pa siyang pananghalian, ang baon niya kanina ay pang kain-kain niya lang doon, pero sabi nga niya eh nagsusumikap siya para makabayad sa kanilang kuryente.
Mm. Kararating ng isda. Ano ba? Mm. Sa kuryente.
Nabayaran na po nila mga kababayan yung tubig, so ang problema na lang nila ngayon ay yung kuryente na lang.
Tubig. Kuryente.
So tayo, ayan, bago na lambat mo, mangisda ka na lang muna ng mangisda, tapos pandagdag mo yan, makaipon po kayo.
Mm po. Opo, para makaipon. Pandagdag po ko, itatabi ko to.
Tapos yan, pag nabinta mo yan, halimbawa makabinta ka ngayon dyan ng three hundred o four hundred, idagdag mo dyan, konti na lang kulang yan.
Mm. Opo. Oh. Dagdag ko. Kulang, kunti na lang.
So ayun mga kababayan. So, wala naman kayo problema, may diaper na si nanay.
Opo.
Alam mo na, may, may ano ka dito, mayroon kang biscuit, ganda ng biscuit mo, mga, mm, o na yun.
Bukas. Bukas papasyal-pasyal ko siya sa sa Kimbo.
Kamay sa
Mm.
Yan. Pita yan ay.
Mm.
May hansel ka.
Mm, yan.
Tapos may mga dilata po tayo na.
Mm.
Tapos siyempre, ibinili po kita ng Bear Brand.
Opo.
Ah, salamat.
Ayan. So may
Mm.
Eh, ano
dilata po tayo.
Ah.
mo doon sa buti?
Mm.
Oo.
Diyan mo na.
Salamat doon sa buti.
So ano masabi niyo sa ating mga kababayan?
Ah, maraming maraming po salamat. Malaking malaking bagay na po ito, ito sa amin dahil isa lang kapos kapos kami. Wala, hindi ko makapagtrabaho.
Hmm.
Anak ko wala din trabaho.
Wala trabaho ngayon.
Wala walang trabaho yan anak ko. Kaya, kaya sumikap, sumikap ako mag, ano, mag mangisda.
Hmm.
Hmm. Yan, yan lang ang masabi ko.
So, so sana tayo yung, yung lambat ay makakatulong sa inyo.
Saka, mm, opo, makakatulong na po.
Malaking tulong po ang lambat.
Mm.
Ang lambat para makaipon kayo.
Mm po.
Harap mo sa akin. So ayun, uh, tay, uh, ang lambat ay may lambat na kayong bago.
Opo.
Sana po ay makakatulong sa inyo. Alam nyo mga kababayan, napakaganda ng huli ni tatay. Mga plapla, malalaking tilapia. So yun ay pag nabinta niya yan, sa isang daan ng kilo, mabilis po yun.
Opo.
Isang daan ng kilo. Kasi ang kilo ng tilapia po ngayon ay nasa one sixty na.
Mm po.
So dahil huli lang niya, mura lang binta niya, ilalako niya yon.
Opo.
So ngayon mga kababayan, ay ang pinagsisikapan nila ngayon, maipon nila ay one thousand sixty.
Para kuryente.
So sana tayo, yung lambat na yon ay makakatulong sa inyo, sa kabuhayan nyo.
Opo.
Makarami, makahuli kami
Uh, makabili kayo ng diaper ni nanay, pagkain, at ano, kasi wala naman palang trabaho ngayon.
Opo. Pagkain.
Ano mo.
Oo.
Tsaka tayo, minsan linis-linisin mo rin itong iba din eh, para
Opo, pagka may ano kami diyan.
Nililinis ako
kamusta na yung yero? Kasi mga kababayan, itong yero na ito, uh, ilang yero din dito ang pinalitan natin.
Gusto ko gusto mo nga Bali, trese.
So ayun, mga bago pa nga yung kahoy na, di ba yung pamilya namin kahoy?
Opo.
So ayan.
Ang gusto ko, mataas, mataas ang kuto.
Yo, sobrang init din, no?
Sobrang init, opo. Pa, ano ko muna, yan, iskeleton ko muna bago baklasinan.
Mm, ganun lang.
Kung may, may, mga, may, may kung meron ng kahoy. Kung may kahoy kailangan, kailangan ko dito.
Kahoy lang kailangan. Mm.
Mga sampo.
Kasi marunong ka naman magawa-gawa eh.
Oo, magawa eh. Iskeleton ko mo to. Bago baklasin yun. Yan.
So ayun mga kababayan, uh, naipaabot na natin. Siyempre, hindi na natin abalahin masyado si Tatay Alfredo.
Opo. Mm.
Kasi po eh, galing siya, pagod pa siya, galing pa siya sa pangingisda para mailako na rin niya yung kanyang isda.
Pagod ko. Mm. <laughs>
Yung iba dyan tayo, yung mga arroyo, iulam nyo.
Ulam ko arroyo.
Iulam nyo na lang. Parang yung pwedeng ibenta, ibenta nyo para pandagdag dyan sa kuryente na pambayad nyo.
Binta po. Oh, para pandagdag sa kuryente. Mm.
Kasi napakahirap maputulan po ng kuryente.
Mayroon po.
No?
Napakainit.
Yun po. Init.
So si nanay naman, may diaper na si nanay. Mayroon tayong grocery dyan, may gatas, biscuit niya, dalawang biscuit niya, may bigas naman, di mo niya kailangan bumili. So maraming maraming salamat po mga kababayan uh, sa tulong na pinabot nyo sa ating mga kababayan na napakala, napakalaking tulong po.
Opo.
Napakalaking tulong po na ibinigay nyo sa kanila. So maraming maraming salamat po.
Mm.
So kayo tay.
Maraming sa maraming salamat po sa sa binigay niyo yung tulong sa amin na uh, itong Merry Christmas.
Maraming salamat po.
Ayun.
<laughs>
So ayun mga kababayan, sana hindi po kayo magsawa na tumulong sa ating mga kababayan, lalo higit sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Opo. Mm.
So yun po, maraming maraming salamat po.
Salamat.
Sana po, uh, ngay-
Gusto ko magtrabaho, di makapagtrabaho ito.
oh, hindi po niya maiwan mga kababayan.
Yan pag
Lagi po silang nasa bukid, tinutulak po niya sa wheelchair kanyang asawa para ma mainita naman kahit paano maarawan.
mm, mainit maarawan. Oh.
Bukas magpapaaraw nga kami.
So,
Bukas ka, eh, ilabas ko naman bukas.
Sus ako bukas.
Kasi pasal ko.
ilalabas mo na.
Sana
<laughs>
Mm.
makakalakad na nga ako.
Apo. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat muli.
Um,
Siyempre, kung kayo ay uh, bago sa akin channel, huwag niyo po sana makalimutan na i-subscribe, like, and share Buhay Relocation Site. Siyempre, ang ating din mga kababayan na mga O F W na may mga channel din na i-post ko lang po dyan sa aking sa aking video. Sana po i-subscribe din nyo po sila. Lalo na po ang mga kababayan natin, mga Pinoy Vloggers, Charity Group, na sila po ang tumutulong sa ating lahat dito. Maraming salamat po at bye-bye.
uh, bye-bye po.
Salamat.
Hmm, huwag ka nang umiyak, Nay.
Maraming salamat.
Bagay na.